Ay higanting siopaw naman nga ni ho ang ameriendahin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Ay sa tunay ho mga kamangyan, medyo inakabahan ho talaga ako sa alutuin ho namin ngayon. Gawa ng alam nyo naman ho, naku, sa hinabahaba ng panahon, ang lagi ho talaga namin inaluto ay mga ulam. Pero yung gano'n nila parang gagawa ka ng tinapay, na dapat perfect din yung mga sukat ng mga ingredients. Naku, talaga naman ang puso ko ay grabe ang kabog. Huy, napaka-O A. Bale, ang una ko nga niyo palang ginawa mga kamangyan, doon ho sa harina, naglagay lang ako ng konting asukal, baking powder, asin, at saka ho konting mantika. Tapos ho, ano namang yeast, asin, evap, at saka ho aring tubig ay apagsama-samahin lang ho din sa isang lagayan. Tapos ho, aring evap at saka tubig, ininit ho yan ng kaunti para syempre mabilis makatunaw. O di ka, shala, may mga pagayon-gayon pa. Akala mo expert. Mm-mm. So after mga five to ten minutes ho mga kamangyan, saka lang natin pwedeng ilagay yan din eh. Alam nyo, sa mga oras na yan, talagang nakikisabay na lang talaga ako sa agos ng buhay. <laughs> Hindi naisip ko din kung bakit kailangan ko pa rin gawin, bakit kailangan ko pahirapan yung sarili ko. Pero ayun na nga, di ganun nakaraan ng mga kamangyan, gumawa kami nung higanting siomay. Ay alam nyo naman ho, yan yung magkakasama, siomay, siopaw. Eh, sabi ko, bakit hindi natin itry yung siopaw? O, di ga, bida-bida. Kaso nga nila ang pinakang problema, wala naman kami mabibilhan ng pinakang do. Oh, shala. Basta ho yung kulay puti, yung talagang pinakang tinapay noong siopaw. Kaya nga ni walang mabibilhan noon o kaya naman ay walang mapapagpagawan din sa amin. Kako, ay kami na lang ho yung magawa kahit hindi ho talaga namin alam kung paano, ano. At least ang mahalaga naman ho ay inatry natin yung best natin. Ay, napaka-O A talaga. Bali, nilagay ko nga nila ang sa isang lagayan mga kamangyan, tapos naglagay ho ako diyan ng cling wrap. Tapos apaalsahin lang yan ng mga isang oras. So ayan, dyan ka muna, sleep ka muna dyan. Huy, dahil nga niyo medyo matagal-tagal din yung isang oras mga kamangyan, kako nga ni ho ay mag-aintindi na ako nung pinakang alagay naman doon sa loob. Yun ho, medyo madali-dali lang yun gawa ng syempre yun ay giniling lang naman na alagyan ng mga pampalasa. Sabi ko nga ni ho, ngayon kami mabawi doon sa mga palaman doon sa loob. Gawa ng madalas talaga yung nabibili namin sa labasan. Kunti baga ho ng karne doon sa loob, kaya mabawi ka na lang sa sauce. Kasi syempre yung mga siopaw, ang sasarap talaga ng mga sauce niyan, sobrang lasa. Sobrang dalang ko rin no pala makakain ng siopaw dati mga kamangyan. Gawa ng ang presyo ng parang nasa twenty plus. Eh syempre ang afford ko lang yung mga pang fishball, pang kikiam, pero yung mga pang gayon parang pang mga mayayaman na. So ayun, bali madali lang naman na mga kamangyan. Doon sa giniling naglagay lang ako ng sibuyas, bawang, spring onion, garlic powder, oyster sauce, shrimp cube, as asin, <laughs> asin, paminta, cornstarch na tinunaw sa tubig, tapos so konting mantika. Ay for the go. Mamaya pa naman yan agamitin mga kamangyan dahil nga ni ho, inapaalsa pa natin yung do. Huy do! Sabi ko nga ni ho, magagawa na rin ako ngayon ng sauce. Siyempre wala tayong inaaksayang oras. O diga, ready ready na yung pampalaman, yung sauce. Sa atin na natin mamaya kung magamuka baga talagang siopaw. Kung nag-iintindi nga niya ako niya nagaluto, namimiss ko rin naman talaga ang pagiging isang estudyante. Hala, na-excite ako nun pumasok hindi para mag-aral, kundi para makipagchismisan sa mga kaklase, kumain sa labas, gayon. Hindi ko alam kung ako lang ang mga kamangyan, pero nung nag-aaral pa ako, para talaga akong patay gutom. Alam mo yung katatapos ng klase, gustong gusto mo magmerienda, o kaya naman kalagitnaan pa lang ang klase, nag, nag, ano na, nag-alarm na yung aking sikmura. Nagakulo na talaga ng bonggang-bongga Bongga. After isang oras nga niyo mga kamangyan, ayan na, medyo lumaki-laki na. Parang nararamdaman ko na talaga na magiging siopaw na are maya-maya. Habang inatagtag ko nga niyo are din sa lagayan mga kamangyan, medyo natibok-tibok na naman yung puso ko. Talagang parang ako inakabahan na naman. Alam niyo yung paggawa ng siopaw na to, parang nararamdaman ko hindi na to tama. Feeling ko there's something wrong. Huy, napaka-feeling. Hindi ko ho alam kung anong mali din eh. Pero ayan, habang inatagtag din eh, sobrang hirap gawa ng gayan yung itsura, parang sobrang lagkit. Hindi ko rin ho kasi masabi mga kamangyan kung okay na talaga are o hindi pa. Gawa lang syempre, first time nga nila ako namin magawa ng garne. Kahit ho yung mga maliliit, hindi pa kami nakakapag-try ng gayon. Gawa lang syempre nabili-bili lang sa labasan, tapos sobrang dalang pa. Ano naman ho doon sa bayan na mabibili na talagang ready to cook na. Wow, ready to cook. Ano yung normal na size ng siopaw? Sabi ko nga ni ho, sana pala bago kami gumawa ng garne, lumapit kami doon sa mga nagatinda doon sa bayan. Di ka meron yung mga gayon? Yung mga nagatinda ng mga kasamahan ng fishball, ng kikiam. O eh di sana hindi ako kabado ngayon. Salamat. Alam nyo, feel na feel ko talaga yung ginagawa ko din eh. Parang feeling ko may naghihintay sa aking asawa na magagawa ko ng pangmerienda nila ng mga anak ko. Grabe, napakalala na ng inaisip. Medyo kakaiba na to. Tapos ayun na nga mga kamangyan, kaya nga ni medyo nakakabayaan. Gawa ng pag-field yan, field talaga. Kasi hindi mo na mariremedyohan, hindi katulad ng ulam o kapag napaalat o napatabang o di magadagdag ka ng asin o kaya magalagay ka asukal o kaya naman ay tubig o tapos magiging ayos na yung lasa. Pero kapag garne, kunyari na-steam mo tapos mali yung mali, may mali sa sukat, may mali sa pagpapag pagpa, pag, da, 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 may mali sa paggawa, ay wala, parang back to zero ka. Grabe, ngayon pa lang naiiyak na ako. So ayan, after ko nga niyo mailagay yung pinakang palaman din sa may gitna mga kamangyan, ay di ayan naman si Kuya Julius nyo at parang ina, ano na, inadikit-dikit na yung kulay puti. Meron pa nga nihong tamang pagtupi niyaan, kaso nga nila ang ho, ngayon parang gusto na lang talaga namin na mapagdikit o kaya naman ay matabunan yung giniling. Pasensyahan nyo na ho muna kung gayan yung itsura, pero parang naga-testing-testing lang ako kasi kami ngayon. Hala kung sakali na okay are. Sa susunod, magamukha na talaga siyang siopaw. Adalhan ko pa kayo dyan sa inyo. So alam nyo gaho, ng mga oras na yan, tawan-tawa talaga ako dyan sa inagawa namin. Gawa lang hindi ko alam kung siopaw pa ba gayan o volcano na. Feeling ko dahil dito, hindi na talaga muna ako mapapayagang magpakasal. Hala, parang gusto ko magwala. Hala, napaka-O A. So ayun, bali nagpainit na nga niyo sila ng tubig diyan mga kamangyan. Tapos inatesting-testing na kung paano nga niho alagay yung higanting siopaw. So ayan, diga din namin nilagay sa may bilao. Nahirapan na naman kami sa pag-alis. Salamat. Ingat na ingat nga niho kami niyaan. Gawa ng syempre marami ang karne doon sa loob. Medyo mabigat talaga siya. Tapos feeling ko mabubutas, magalaglagan yung laman. Dahil nga niho okay naman ang mga kamangyan, ay didinala ko na ho din sa tulyasin na may nakulo-kulo ng tubig. Lagay din pala namin diyan yung parang ihawan. Ayan, medyo nangangalawang na siya. Hala, yan naman ay malinis na, gawa ng binrush-brush yan nila nanay kanina ha. Kasi yan nga ni ho, kanina si tatay may nakuha ng mga saging. Kaya sabi niya ay alutuin na rin daw nilang sinugno. Kasi pag apahinugin pa yan ay di ilang araw pa yung malipas. Siguro ay naga-crave-crave din. Huy, napaka-arte. Ayun, matagal-tagal na rin ho kasi kami hindi nakakatikim ng sinugno mga kamangyan. Basta yan yung parang ginatan. Hindi ko lang ho alam kung ano yung tawag na rin sa inyo mga kamangyan. Basta ho sa amin, sinugno ho yung tawag. Nung bata pa ho kami mga kamangyan, ayoko ho talagang kumain ng gayan. Gawa ng hilaw na saging nga ni ho yung inagamit. Ayoko ba ganun parang matigas-tigas pa yung saging. O diga, napaka-arte, akala mo sobrang yaman. Kaya ho yan si nanay ang agawin niya, ang agamitin niya kapag magaluto ng sinugno, yung medyo maribalang na saging na para pag nginuya, medyo malambot-lambot. Tapos so, mga kamangyan, syempre kapag bata ka, iba yung merienda pa ng mga gusto mo. Kunyari ay mga fishball, mga kikiam, yung mga unhealthy foods. Pero yan, sina nanay, sina tatay, sina lula, yan, gusto talaga niya ng mga ganyang merienda, yung mga sobrang bibigat sa tiyan.
Sa.
Saging, kamote. At ngayon nga ni ho, na natanda-tanda na kami. Hala, feeling naman. So ayun, medyo nagigets na ho talaga namin sila. Gawa na ngayon, parang gusto ko na rin yung mga gayang merienda, yung mabigat sa tiyan, yung healthy. Grabe, plus points kay Lord. Ayan na nga ni ho ang inakatakutan ko mga kamangyan. Parang iba ang kutob ko din eh ah. Hindi ko alam kung bakit parang nagmukha na yung durian o pancake. Iba ho talaga siya mga kamangyan. First time ko lang makakita ng gayang siopaw. Sabi ko nga ni ho, ay baka kulang pa sa, ano, sa steam. Kaya ay hintay-hintayin pa ng ilan pang minuto. Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa.
To.
Huy, ayusin mo. At dahil nga ni ho, rin si Balae, o wag na ho kayo magtaka at Balae ho talaga yung tawag namin sa kanya. Ayun nga ni ho, may napita siya ng mga gulay-gulay din sa paligid at sakto naman ho na si tatay ay bumili ng isda kanina. Kaya sabi ho niya ay magaluto na rin daw siya ng sinabawang isda. Siguro nararamdaman din nila na hindi namin makakain agad yung higanting siopaw. Kaya ayan, nagluto na sila ng pang-ulam namin mamaya. Salamat! Sakto din naman ho yan mga kamangyan dahil nga ni ho malapit na rin magtanghalian. Kanina ho kasi wala talaga kaming balak na magluto nga ni ho ng ulam. Gawa ng syempre yan hong siopaw, mabigat na rin ho yan sa tiyan. Para na rin yung kanin na may ulam, gayon. Nung maluto na nga ni ho aring sinabawang isda mga kamangyan, ay ayan nga ni ho at nilipat na din sa isang lagayan. Tapos kapag ay ano pala na may sinabawang isda, gusto ko rin ho na may pritong isda. Feeling ko ho kasi ay perfect combination sila. Huy! Kaya ayan nga ni ho si nanay at nagprito na ho diyan. Grabe, masyado mo akong mahal. Ari na, abigyan kita ng papasko kahit hindi pa December. Huy, napaka-advance. So ayun, pagkatingin ko nga ni ho, din sa na-steam na higanting siopaw mga kamangyan, lalong lumala na yung itsura. Talagang parang patunaw na yan ah. Pero pagkakuha ko na rin mga kamangyan, ayan, parang medyo nagiging okay naman siya. Parang nagatinapay-tinapay na yung texture. Wow, texture. So yung kulay niya lalong nagadilaw. Hindi ko ho alam kung dahil yun doon sa karne sa loob na sobrang dami. Matatanggap ko pa kung kulay violet eh. Hala, bakit naman violet? Pero ayun nga ni mga kamangyan, ilang beses namin binigyan talaga ng chance, pero wala talaga, palala ng palala yung itsura.
Grabe, salamat.
Natawa nga ni ako din kay Julina, kaya pala nawala saglit. Aba, ay bumili nga ni ho na rin siopaw. Wari ko ay naawa din talaga sa amin. Gawa ng medyo nagka-crave-crave din ho talaga kami doon. Hala, parang biglang may sumipa sa tiyan ko. Huy, hindi! Yan, kaya ano yung ina-expect namin na itsura ng higanting siopaw. Kaso nga nila, ang hindi namin maitsurahan. Dapat ganyan din ka-fluffy. Wow, fluffy! Habang nag-iintindi nga ni ho sila din nung sa palamig mga kamangyan, napag-usapan ho namin din eh, na hindi naman ho talaga sobrang sayang yung aming ginawa. Siyempre, ang sayang ho doon yung kulay puti. Pero ho, yung nilagay namin na palaman doon, yung giniling, siyempre hindi ho namin yun atapo na ba naman. Kamahal-mahal ng karne ha. So yun ho ay ako ni namin. So siyempre alutuin pang ulam din mamayang hapon. Aba, masarap yun. Karami-raming pampalasang nilagay dun ha. Malay nyo, pag inulam doon sa kanin, maglasang siopaw. Wala, hindi. Kaya din ho pala kami may mga pagarni pampalamig mga kamangyan. Gawa nga ni ho ng siyempre yun ay siopaw. Kapartner din niya yan, panula kung baga. Kaso nga nila ang ho, wala namang higanting siopaw na atulakin. Pero ayun, may siopaw pa rin naman ho. Gawa ng digay bumili si Julina. Grabe ang pagmamahal. Kapag garni ho mga kamangyan abay, alam nyo na ho, kayo ho ay pumarni na din eh, at kami ho ay sabayan nyo ng kumain. Ay for the go. Sabi ko pa nga ni ho din eh, buti na lang at si nanay ay nagsaing, nagluto ng pang-ulam, o edi kami may makakain din eh. Talagang busog na busog. Hindi naman ho kami malungkot na hindi namin nagawa yung higanting siopaw. Sa totoo lang, parang gusto kong umiyak ng malala. Hala, napaka-feeling hindi. Siyempre normal lang yun na hindi mo magagawa ng ayos. Kasi way yun ni Lord para mas matuto ka. Hoy, Nagdrama. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, kapag magagawa kayo ng gayon, kailangan nyo ho talagang pag-aralan ng bonggang-bongga.
Ma.
Huwag ho kayong magaya sa <laughs> amin. Gawa ng are ho ay biglaan naming naisip. Kaya hindi na namin naaral ng mabuti. So ngayon ko lang napagtanto na kasalanan pala namin. So ayun, sobrang nag-enjoy nga niyo kami sa pagkain din ni mga kamangyan. Gawa ng sa tunay ho, parang nagsabay na yung tanghalian at saka ho yung merienda. Kaya ang ending, nabusog talaga kami ng sobra-sobra. Grabe naman yun. Sa mga expert, expert, expert ho diyan sa paggagawa ng siopaw o sa pagluluto ng siopaw. Aba, share your knowledge. Share your knowledge. Ay, ayun ho, pakibulong naman sa amin kung saan kami nagkamali. Kasi feeling ko talaga, grabe, napakadrama.
Ah,
Ayun, sobrang nag-enjoy pa rin kami sa ginawa namin mga kamangyan. Lesson learned. Hello, lesson learned. Ayun mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
learned.
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ho ating video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video.
No.
At apakanamnam-nam namin ko din yung binili ni Julina na siopaw. Bye-bye, love you. Huy!